For today's video mga kabekya, tayo ay maglalaga ng limang tangkay na malunggay at maglalaga tayo ng dahon ng guyabano para po sa ating magandang kalusugan. Ayan, hugasan po muna natin ang malunggay mga kabekya. Siyempre para malinis po ito na ating iinumin. Malunggay tea at dahon tea. Yan, linisin din po natin ang dahon. Siyempre, lalagyan natin siya ng tatlong basong tubig. Pagsamahin po natin ang malunggay at ang dahon ng guyabano. Alam niyo po mga kabekya, ang kahalagahan ng guyabano dahon. Una, panlaban sa arthritis at rayuma. Pangalawa, mabuti sa mga diabetes. Pangatlo, mabuti sa kalusugan ng mata. Pang-apat, nakakaprotekta sa ating tiyan. Magandang panunaw. Panlima, panlaban sa stress at anxiety. Hayan, kumukulo na kabekya. Pang-anim, nagre-regulate ng blood pressure. Pangpito, nagpapalakas ng immune system. Pangwalo, panlaban sa constipation. Yung pong kagandahan ng guyabano dahon. At ito naman po sa malunggay ay nakakatulong sa pagbalanse ng blood pressure at blood sugar. Nababawasan nito ang panganib ng pagkakaroon ng sakit sa puso at stroke, yung malunggay po. Ayan, kumukulo na po, ah, diba? Sarap. Ang mang-, ang benepisyo po ng malunggay, pinapalakas ng malunggay ang inyong immune system. Pangalawa, pinapabuti ng malunggay ang inyong paningin. Ayan, lagay na po natin sa tasa at ating iinumin. At mga benepisyo pa ng malunggay, sinusuportahan ng malunggay ang kalusugan ng inyong utak. Ayan. Pang-apat, itinataguyod ng malunggay ang kalusugan ng inyong puso. Panglima, na nagagawa ng malunggay, pinapaganda ng malunggay ang kalusugan ng inyong balat. At pang-anim, nakakatulong ang malunggay sa inyong panunaw. Ayan, nandyan po yung pinagtanggalan ng tea, sabaw. At pangpito, sinusuporta ng malunggay ang kalusugan ng inyong bato. Ayan po yung pinaka-benefits po ng halamang malunggay at guyabano. Maganda rin po ito sa may mga mayuma na may nararamdaman. Three times a day po ang pag-inom nito mga kabekya, umaga, tanghali, at gabi. Ganyan po kaganda at kabenepisyo ang mga dahon ng guyabano at ng malunggay. Kung mababa din minsan ang B P mo, pwede kang uminom ng dahon ng malunggay. Pampaganda po ito ng circulate ng ating dugo. Thank you for watching mga kabekya.